So ready ka na dito sa Canada. Hindi ka na manager dito, hindi ka na boss. <laughs>
Ano siya, normal person na ulit.
Uh, back to ano, uh, uh, ordinary people.
N P C.
<laughs>
Ah.
Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada. Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, yan ang trabaho at buhay Canada. Isasama kayo saan man bumiyahe at magpunta. Filipino Truckers, kahit mabigat man ang dala. Buhay dapat merong tiyaga, mahirap man di aatras. Yan ang Pinoy, laging malakas, handa anumang dumating na bukas. Ipapakita niya sa biyahe ang trabaho niya. Makikita ang ginagawa sa truck na kanyang dinadala. Takbong pogi lang tayo, yan ang Pilipino Truckers Pro. Sumama ka sa biyahe, yan ang biyahe.
So yun guys, nandito na tayo sa Winnipeg. Uh, nakarating tayo ng safe. Pero hindi pa tayo nagtatapos dito. Uh, doon tayo matutulog sa Dryden. At uh, magdi-diesel lang tayo dito. Tapos nandito sila Stay Positive, si Ralph, yung anak ko. Papasyalan ko dahil uh, uh, natambay sila dito sa Winnipeg. Monday pa ang pick up nila. So pasyalan natin guys. At i-welcome ko yung asawa niya dahil kasama niya sa biyahe. Pero tara, diesel muna tayo. Okay? So yun guys, puntahan muna natin si Stay Positive dahil yung trailer na yan, oh. Eh, trailer na yan, uh, si Stay Positive yan. Tara, pasyalan natin at uh, kumustahin natin at uh, i-welcome natin yung uh, asawa niya, yung manugang ko, i-welcome ko dahil ngayon ko pa lang siya mamimit dito sa Canada. Tara. Dala natin siya ng gulay. <laughs> Dito tayo sa truck stop. Ah, Headingley Flying J. So Monday pa sila pipick up.
Higit na.
Kumusta kayo dyan?
Okay lang.
Ah,
Welcome, Joey!
Di. <laughs> Ilang araw na tayo nagbabiyahe?
ilang araw na <laughs> nagbabiyahe?
Nasa ano na, six, five days.
Ay, Tuesday tayo
Five days.
Tuesday.
umalis. Ay, oh.
Ah, five.
Oh, so welcome, welcome to Canada. <laughs> Hindi ka na ngayon nag-aeroplano pag mag-tour.
Oo nga di eh.
By land na, by land.
Five.
Bumaba kami dun sa lake. Sa may ba?
Ah, yung lakeside, malapit dun sa, sa bandang North Manitoba.
Oo.
Sobrang lamig.
Lamig ng hangin nga lang. <laughs>
Na na-experience mo na yung makapal talaga na snow, no? <laughs> Ano masasabi mo sa Canada?
Malamig. <laughs>
<laughs> Lahat ng napuntahan mo, hindi gaano malamig, eh, no?
Hanggang ano lang ako, hindi ako maabot sa winter eh.
Oo. Pero ito ang, alam mo ba sa history, ito ang pinaka number one na coldest country in the world?
Ano ba?
Oo, Canada.
O, pakita mo muna yung ano mo.
Sorry, oh. Hindi, di, di tayo sponsor.
<laughs> Ay, di ba? <laughs>
Di ba lahat ng, halos lahat na punta mong bansa may ano ka, ah, visa? Kahit Canada may visa ka, di ba?
Yung, may ano lang ako dito. May visa. Yung multiple entry, di.
Oo.
Ang multiple entry ko lang sa ano, dito sa Canada, sa U S tsaka sa Japan.
Japan.
Pero, uh, may, may visa din sa Korea, di kaso, laging ano lang binibigay, <laughs> single entry lang.
Ayun, yun yung may mga visa.
Single entry lang.
Mukhang Pilipino to ah.
Atras.
Eh, ah, di ba manager ka na isang company sa Pilipinas?
Manager.
Manager?
Ah.
Mga ganong level. Team leader, supervisor.
Oo. Oh, dahil kung, kung saan saan bansa ka pinapadala eh.
Ano lang di sa U S lang ako lagi kasi yung dati namin kliyente, yung mga sa hawak ko na client dati puro ano, puro U S. Meron din taga Canada pero konti lang, puro sa U S lang. Parang North America kami na part.
Oo. So yung yung U- ah, Canada visa mo pinalitan mo na ngayon ng ng is, spouse, spousal visa ba yun?
Ng ano po, o- open,
Hindi, open work.
hindi po open work po. Kasi parang di ako kapag sa spousal visa, parang may status si Ralph dapat na parang P R, parang gano'n.
Ah, ganon?
Yung, sa- pero yung sa akin po, di, naka, parang nakakabit pa rin kay Ralph. Kasi di ba po dati, yung mga iba, parang student sila, tapos i-apply din nila yung asawa nila na open work permit.
Oo.
Yung sa akin, parang ganun din po, pero dahil work kay, worker kay Ralph, dahil asawa ko ng worker,
Worker ako.
Oo.
pwede akong mag-open work permit. Parang ganun.
So parang parang spousal pero open work permit, no?
Opo.
Ganon din eh, no?
Parang ganun po.
Ah.
Pero iba yung ano eh, dadaanan ng spousal visa eh. Parang iba yung may iba silang requirements.
So ready ka na dito sa Canada, o hindi ka na manager dito, hindi ka na boss. <laughs>
Ano siya, normal person na ulit.
Ah,
Ah, back to ano ah ah, ordinary people.
N P C. Ah,
<laughs> Hindi ka na boss. Okay rin naman yun kasi yung dati mong pwesto, so baka may nai-promote, pinalitan ng pwesto, parang ikaw ang naging way din na para umangat din yung nasa likod mo, di ba?
bigyan ng opportunity.
kasi ano sa amin di, maliit lang yung kumpanya namin eh.
Hmm.
Kaya parang dati nung halimbawa sa akin, hindi din ako na-promote kasi walang ano, walang <laughs> walang opening. Kasi andun pa eh, nung mga may nag-resign, then tsaka lang ako na-promote, parang gano'n.
Oh. Oh.
Eh, ang tagal ko doon. Nine years.
Nine years, <laughs> nine years ka rin nila na nine years din sila na-promote dahil <laughs>
<laughs> Nine years ako nag-work. Hindi, yung iba, ano,
So,
yung iba, parang mapopromote sila, yung parang hanggang junior lang, pero yung mga pag T L, gano'n, medyo matagal kapag may opening lang.
ah, oo. Pero talagang sinugal mo na lang yung ano mo doon, yung posisyon mo dito sa Canada. Oh, yeah.
Sa,
pinagpalit na, pinagpalit.
Pinagpalit na. Eh, siyempre, ah, ganun talaga dahil nandito yung partner mo. Ah, tagal nyo rin na magkasama, di ba? Tapos biglang one year mahigit, naghiwalay yan.
ano, one year po, what, June, June last year po siya umalis eh.
One, almost one year, no?
Oo, mga lagpas one year po talagang long
Oo.
One year and six months.
distance. <laughs> L D R.
L D R. Ah, tama lang yan na ah, pinili mo dahil marami ka pa, mga bata pa kayo, marami pang future na ma-encounter na kung sa'yo ba talaga dapat dito or di ba?
Eh, nung simula nung kinasal kami, di lagi na kami magkasama eh. Di ba sa Cavite?
Ah, so yun nga, ah, parang ano, ah, asawa, bodyguard, personal driver mo siya, di ba?
Hindi. Oo, nasanay.
<laughs> Nasaan?
Hindi na marunong mag-commute eh.
Oo, hindi na marunong mag-commute eh. Yun, ah, pero hindi ka ba nagsisisi or ah, ah, dahil ah, sinugalan mo nga to,
Tapos no,
Di naman di okay lang. Parang, parang ano po eh.
bahala na.
desidido na talaga.
Parang, kasi di parang bago kami magpakasal, parang kinausap na, nag-usap na kami ni Ralph na gano'n. Di ba di seaman siya?
Ah,
Seaman, eh kapag seaman, six months, nine months, hindi magkasama.
buti na lang truck naging truck driver ano. Na at least ah, ah, sa ngayon i-enjoy mo muna, sama-sama ka muna. Ito lang kagandahan sa company namin guys dahil pwede sumama yung asawa. Basta may waiver lang. Na ano yung waiver.
Hmm, mapipirma na waiver.
Oo.
Tsaka ano, di yung, ano ba to? First time kong hindi na ako mag-work.
Oo.
Kasi bag, kahit nung college ako, nag-work din ako eh. Kaya first time kong wala akong work.
Na, na parang nakapagpahinga na kaso lang kasama pa rin sa truck.
Ah, para pahinga. Eh, sa
<laughs> Ah, ano to, ah, running hotel. <laughs> Running house.
Sabi nga niya R B daw eh.
parang R V, parang R V nga di.
R B ah, R B ah. <laughs> Yun, yung R V mo tumatakbo.
Ang galing nun.
Yung R V kailangan huminto eh. <laughs> Yeah, so welcome, welcome sa Canada. Sana ah, makatagpo ka ng magandang trabaho dahil napakatalino mo naman. Ah, kayang-kaya mo maghanap ng another job ngayon dito sa Canada, di ba? Ah,
Gusto ko nga mag-work doon sa ano eh. Pwede.
Gusto niya sa Service Canada.
Kasi ang babait eh.
oo.
<laughs> Ang bait nung pumunta kami doon eh. Parang sabi ko, parang gusto ko dito mag-work ah, kasi ang bait.
Walang stress, no? <laughs>
<laughs>
Tsaka kayang-kaya mo yun, ibang lahi nga eh, di ba?
Pag pagpunta namin doon, kinakausap ko, chinichika lang kami nung nandun eh.
Oo. Oo, yun din ang ah, si mami nyo, yun din ang plano niya dati, yung sa Service Canada, sila Jessica.
Ah,
Kaso lang, Hindi ko alam kung hindi ko sila qualified.
Ay, paano kaya yun?
Baka sa interview or hindi ko alam. Pero nagpaplano, balita ko, nagpaplano lang sila noon. Hindi gumagalaw.
Sa, maybe sa health insurance, yung kumuha kami di, parang, yun, puro ibang lahi yung andon.
O doon sa Open
E-health.
Sa i,
Door, e-health.
Mm.
O,
puro, puro iba yung lahi doon. Yung sa Service Canada, yung mix.
o yung ang maganda doon dahil nasa government ka.
Oo, gusto ko nga eh.
Service Canada or C R A, yan ang mga targetin mo.
Gusto ko dun sa Service Canada. Ang bait kasi ng babae dun eh.
Oo, di ba yung pipila ka nga lang, may nag-entertain doon. Oh, di ba?
Nangiti pa sa'yo.
Parang hindi pa. Tsaka dito friendly lahat, ano?
Sabi nung nandun, di, ano na daw siya, thirty years na nga daw siya nag-work sa Service Canada eh.
Oh,
Yung gumawa sa akin nung ano, number.
S I L.
ng sin, sin number. Kayang-kaya mo yan. Ang galing ka naman sa English eh. <laughs> Ayan, uh, welcome. I hope na uh, yung mga spouse din ng mga kasama natin ay uh, matulungan mo rin kung paano ni, paano mo ginawa yung sarili mo.
Ah.
Oo. No?
Eh, ano talaga, di, ma- ang mahirap kasi dun yung intindihin mo yung sa website nila eh.
Mm.
Parang mas mahirap pa yun tsaka kung paano mo isasubmit kaysa sa mismong documents.
Sarili mo. Oo.
Tsaka ano siya, parang kapag nagbigay sila ng timeline, dapat agad-agad.
Yan.
Kasi, kasi malate lang.
Mm.
Hindi, hindi po kasi ako one time eh. Di ba po ano ko, parang nag-D I Y ako lang sa akin.
Oo.
Meron dun, na, na-deny, na-deny ako di kasi meron lang,
Na-late.
Eh, parang na-reviews mo.
may, may mul- hindi di, eh, parang may mga multiple verification sila. Pagkapasa mo, hindi pa yun yun.
Oo.
May mga isa-sign-sign pa.
Di ba ganyan din si Rap na deny dahil may ang ini-expect namin na one month ang reply ng government, yung pala within two weeks lang nag-reply na, so hindi na check yung email.
Hindi na-check po.
Kaya yan talaga ang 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 binabantayan, nakafocus talaga dyan sa ganyang ano. Eh sana uh, magawa rin ng iba yung nagawa mo.
Ma- mahigpit, mahigpit din.
Yun nga lang. Mahigpit. Kailangan tiyaga lang talaga, no?
Maba-
Happy ka naman, happy ka naman, nandito ka na sa Canada.
mm, happy naman. Disney princess kami ulit dito. <laughs>
Yan, na, natutuwa ako na uh, nandito na tayo lahat, kompleto na tayo. Eh, ako wala na akong dream na inaantay pa, na, na natupad ko na yung dream ko na makuha kayo lahat.
Ah, wish ko na lang ang meron ako. Wish ko na mabuild nyo yung future nyo dito para may better life kayo, di ba? So sana mga bata pa naman kayo. Mahaba pa ang laban.
<laughs>
<laughs> So yun guys, ah, hanggang dito na lang kami. Shout out nga pala sa parents mo.
May shoutout pa daw.
Shout out. Ma manood na lang sila. <laughs>
<laughs>
Manood kayo.
Mga ano yung mga gamit ko, andun na.
Nagkalat na. <laughs> Hindi mo na alam kung saan. Ah, di ba, di bali, ah, palitan mo na lang yun. <laughs> Ayan, ah, wala na akong masabi, kundi thank you kay Lord at nandito na tayo lahat.
Oo nga di eh.
Yes.
Yeah.
Tsaka safe naman yung biyahe.
Safe naman. Kaya laging takbong pogi lang, Ralph, ha?
No?
Mm, takbong
Ah,
Eh, eh, lalo ngayon, no, Ben?
pogi lang. Kahit kahit malakas yung snow, dapat marunong kayo maging defensive driver.
ah, hindi kailangan magmadali. Ang importante yung safe tayo lagi.
Ah, huwag niyo isipin yung biyahe, isipin niyo yung buhay.
Ah, uh, walang replay yan.
Walang replay.
Ah, talagang weather-weather lang yan. May maga- may magandang biyahe, may ah, slow down, parang gano'n, slow down, maganda.
Mm.
So, wag natin, hindi naman lagi Pasko, kaya
Hindi lagi Pasko. Eh, tulad namin, di kami naka-pick up kahapon.
ah,
Ayan, di lagi Pasko. <laughs> Tambay kami ngayon dito sa Headingley.
Ala ko, weather, weather lang. Kaso lagi winter. <laughs>
<laughs>
<laughs> weather, weather, winter, laging bad weather. <laughs> Ayun, so guys, ah, ingat-ingat, drive safe at takbong pogi lang. Okay, salamat Joey, welcome to Canada.
Thank you, Dee.
Okay.
Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Isasama kayo saan man bumiyahe at magpunta. Filipino Truckers, kahit mabigat man ang dala, buhay dapat merong tiyaga, mahirap man di atras. Yan ang Pinoy laging malakas. Handa anumang dumating na bukas, di magpapatalo, anumang ibigay araw-araw.